Magandang balita sa lahat ng ating minamahal na senior citizens. Simula ngayong Oktubre, Nobyembre, at Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, magsisimula na ang bagong pension program, at sa pagkakataong ito, para sa lahat. Kahit kasali ka sa S S S, G S I S, o kahit hindi ka kailanman nag-ambag sa anumang pension system, ang bagong planong ito ay naglalayong bigyan ng tulong pinansyal ang bawat Pilipinong senior na karapat-dapat. At makinig ng mabuti, dahil sa kalagitnaan ng video na ito, ay lalahad ko kung paano kunin ang iyong unang payout bago ang Pasko. Oo, bago ang Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Kaya huwag laktawan, pindutin ang like button ngayon, mag-subscribe sa ating channel, at i-share ang video na ito sa bawat senior na iyong kilala. Maririnig mo ang isang bagay na maaaring magbago ng buhay. Part isang Why This Matters. Sa loob ng maraming taon, maraming senior ang nahirapan makaraos. Ang ilan ay nakatanggap ng pensyon, ngunit karamihan ay hindi, lalo na yaong nagtrabaho ng informal, bilang vendor, magsasaka, o house helper. Ngunit ngayon, pagkatapos ng maraming taon ng talakayan sa Kongreso at mga update mula sa Department of Social Welfare and Development, ang Universal Senior Pension twenty twenty-five ay narito na sa wakas. Ito ay hindi lamang isa pang pansamantalang ayuda, ito ay sustainable na buwanang pensyon na idinisenyo upang bigyan ng dignidad at seguridad ang bawat Pilipinong nakatatanda. Ang layunin ng gobyerno, walang senior ang dapat na magmakaawa, manghiram, o umasa lamang sa pamilya upang makabili ng pagkain, gamot, o pangunahing pangangailangan. Ito ang matagal nang hinintay ng ating mga lolo at lola, pagkakataon na mabuhay ang kanilang natitirang taon ng may kaginhawahan at respeto. Part two. How much and W H O qualifies. Sige, puntahan natin ang mga detalye na gustong malaman ng lahat, magkano ba talaga ang iyong matatanggap? Sa ilalim ng bagong pension system, ang buwanang benepisyo ay mula tatlong libong piso hanggang limang libong piso, depende sa iyong kategorya. Narito ang breakdown. Isa. Mga senior na walang S S S o G S I S membership, makakatanggap ng buong limang libong piso bawat buwan. Dalawa. Mga senior na tumatanggap na ng maliit na pensyon, makakakuha ng dalawang libong piso top-up bawat buwan. Part three Official Start Dates. Ang bagong pension program ay opisyal na magsisimula sa Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, at ito ay iro-roll out sa tatlong yugto upang masiguro na bawat lugar ay maayos na nasaklawan. Narito ang timeline na dapat ninyong tandaan. Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima, pilot payout sa mga piling rehiyon, N C R, Region three, at Region six. Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, paglaganap sa buong Luzon at Visayas. Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Nationwide coverage, kasama na ang mga probinsya sa Mindanao. At narito ang spoiler na ipinangako ko kanina, ang unang limang libong piso payment para sa maraming senior ay eco-credit o i-distribute bago ang Christmas Eve, ikadalawamput apat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Isipin mo lang, bago ang Noche Buena, mayroon ka ng pondo upang bumili ng pagkain, gamot, o kahit simpleng regalo para sa iyong mga apo. Iyan ay isang makapangyarihang paraan upang ipagdiwang ang Pasko ng may kapayapaan sa isip. Ngayon, tayo naman sa isang mahalagang bagay, kung paano ka makakapag-register at masiguro na ang iyong pangalan ay nasa official list. Part four How to Register. Narito ang step-by-step guide kung paano mag-register para sa bagong dalawang libo't dalawampu't limang pension program. Step one. Bumisita sa inyong pinakamalapit na city o Municipal Social Welfare and Development Office, C S W D O o M S W D O. Maaari ka ring pumunta sa inyong barangay hall, kung saan ang D S W D staff ay tutulong sa inyo. Step two. Magdala ng valid identification. Ang mga acceptable I Ds ay kinabibilangan ng iyong senior citizen I D, barangay certificate, o birth certificate. Siguraduhin lang na malinaw na nakasulat ang iyong edad. Step three. Punan ng Universal Pension Form twenty twenty-five. Huwag mag-alala, ito ay simpleng form. Kung hindi ka marunong magsulat ng maayos, tutulungan ka ng staff na punan ito. Step four. Maghintay ng S M S confirmation o opisyal na barangay posting ng approved list. Kapag lumabas na ang iyong pangalan, susunod na ang iyong payout schedule. At narito ang isang tip, kung hindi ka makalibot dahil sa kalusugan o kapansanan, maaari mong pahintulutan ng isang kamag-anak na mag-register sa iyong ngalan. Ihanda lang ang authorization letter at kopya ng iyong valid I D. Ito ay dinisenyo upang maging simple at inclusive, walang online confusion, walang komplikadong requirements. Ang layunin ay siguraduhin bawat senior ay madaling makapag-apply. Ngayon, manatiling nakaabang, dahil ang susunod na bahagi ay paborito ng lahat, may special Christmas bonus pa sa itaas ng inyong buwanang pensyon. Part five Bonus and Christmas Benefit. Oo, tama ang inyong narinig. Bukod sa inyong buwanang tatlong libong piso hanggang limang libong piso pensyon, mayroon ding year-end Christmas bonus. Ang gobyerno ay naglaan ng tatlong libong piso cash gift para sa lahat ng active pensioners sa ilalim ng bagong sistema. Ito ay i-release sa Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, sakto sa panahon ng piyesta. Isipin ninyo, limang libong piso regular pension, plus tatlong libong piso bonus, iyon ay kabuuang walong libong piso para sa buwan ng Disyembre. Ibig sabihin, masayang Pasko, pagkain sa mesa, gamot para sa inyong kalusugan, at ilang simpleng regalo para sa inyong mga apo.
Maraming senior na ang nagbahagi ng kanilang kasiyahan. Ang isang lola mula sa Bulacan ay nagsabi, "Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko talagang nalaala kami ng gobyerno." At iyan ang tungkol dito sa programang ito, pagbabalik sa mga taong nagtatayo ng bansang ito sa pamamagitan ng mga dekada ng masigasig na trabaho. Ngunit mayroon pa, sa twenty twenty-six, mas malalaking pagpapabuti ang darating. Part six What to Expect in twenty twenty-six, ang Universal Pension dalawang libo't dalawampu't lima ay simula pa lamang. Ang D S W D at ang Department of Finance ay tinalakay na ang mga bagong feature para sa twenty twenty-six. Kabilang dito ay Automatic Digital Payout Systems upang matanggap mo ang iyong pensyon direkta sa pamamagitan ng Landbank, GCash, o Maya. Medical discount packages na nakalink sa iyong pension I D, na nagpapahintulot sa mga senior na makakuha ng mas murang gamot at health checkups. At kahit funeral at emergency assistance para sa mga nakarehistrong pensioners at kanilang mga pamilya. Ang ating mga senior citizens ay nagbigay ng kanilang buhay, kanilang trabaho, at kanilang pagmamahal sa bansang ito. Ngayon, panahon na upang matanggap nila ang tunay nilang karapat-dapat, isang pension system na nagbibigay ng dangal sa kanila. Kaya, sa lahat ng mga lolo at lola na nanunood ngayon, ihanda ang inyong mga I D, bisitahin ang inyong barangay, at maghanda para sa inyong unang payout ngayong Oktubre. At bago kayo umalis, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe para sa mas maraming pension at benefit updates, at i-share ang video na ito upang malaman ng bawat senior sa buong Pilipinas ang magandang balitang ito.